Gandang araw mga kabubog, ano. Bablog na naman tayo, ano. At pag-usapan nga natin ang mga pagbaba ng mga kalakal ngayon, ano, mga kabubog. At sino-sino ba ang kwan pangunahing apektado sa pagbaba ng mga kalakal na ito, ano. Partikular na sa mga bakal, ano, tanso, aluminum, ano. Yun nga mga kabubog, ang unang-unang ang kwan dito, ang unang-unang apektado nga dito mga kabubog ay yung mga, ang linya lang ay bakal, ano, yung mga nakapuko sa bakal, ano. Wala silang ibang binibili kundi mga bakal lang, ano, o kaya mga metal lang, mga tanso, aluminum. So apektado sila niyan mga kabubog sapagkat bigla ngang nagsara yung tunawan dyan sa kuan, sa Calaca. Ang balita natin ay isang buwang sarado dyan mga kabubog, ano. Ganon din yung mga lumalaban ng bidding, ano. Apektadong apektado yan. Yung halimbawa ay lumaban ng bidding sa company, ano, nanalo. Nagkataong nanalo, nagkataong inabot ng baba, ano. Lalo na kung tinutinulada ang kanilang na panalunan sa bidding, ano. Siguradong apektadong apektado sila kasi yung presyong inaasahan nila ay malayo, ano. At pangatlo mga kabubog ay yung mga baguhan na mga nagja-junk shop pa lamang, ano. Mga baguhan na hindi pa sila sanay sa ganong sitwasyon na umaasa sila sa ganong presyo pero inabot sila ng baba, ano. Masisiraan sila ng loob dyan, ano. At pakilan na ba? Yung huli mga kabubog ay yung maraming stock. Tinutinulada ang stock na kuan, na bakal sa kanilang compound, ano. Yung iba tinway, tinwheeler, trailer. Apektadong apektado yung mga yan, ano, mga kabubog. Dahil magkano ba ang ibinaba? Sabihin na natin 2 piso per kilo. Pero hindi lang 2 piso eh. O sabihin na natin 2 piso per kilo. Kung ikaw ay may 20 tons sa iyong bodega, ay lugi ka na agad ng 40 tons dyan mga kabubog. 40 tons, ah. 40,000 pesos. Oh, ganun. Yun agad ang lugi mo dyan, ano. Ay sino naman ang hindi kuan mga kabubog? Sino naman ang hindi apektado? So ang hindi apektado dyan mga kabubog ay Unang-una, yung malaki ang puhunan, ano. Pwede nilang istakin yan hanggang sa tumaas. Kaya lang talagang kailangan malaki talaga ang puhunan mo, malawak ang iyong compound, no? Para may pag-iistakan ka ng dagsa ng kuwan. Kasi wala namang tigil ang dating eh. Kung mag-i-stack ka, eh tuloy-tuloy ng dating yan, talagang mapupuno ang compound mo, ano. So kung talagang malaki ang compound mo, malaki ang puhunan mo, eh hindi ka apektado niyan. Gawa ng ang mangyayari dyan mga kabubog, eh itatago mo lang yan, eh, istakin mo lang yan. Yung mga nabili mo na matataas na yan. Tapos, ang gagawin mo dyan, yung mga bagong nabili mo, na mababa mo na nabili, yun naman ang i-dispatcha mo, ano. Yung mga dati mong stock, hayaan mo lang yan dyan, ano. Hayaan mo lang. At pagka tumaas uli, saka mo i-dispatcha. Kung malaki ang puhunan mo, no. Sino pa mga kabubog ang hindi apektado? Yung mga katulad ko na hindi sa bakal naka-focus, no. Marami tayong pinupukusan, halos lahat ay pinupukusan natin. Ay hindi tayo apektado niyan, ano. Hindi dito sa atin ay hindi nagbabago ang dating ng kalakal, ano. At walang epekto sa atin yan. Ano, mababa o mataas ang kalakal ay walang epekto sa atin yan, no. Sapagkat ganito lang ang nangyayari mga kabubog. Pagka ang bakal ay mataas, ay ang mga mangangalakal ay focus sa bakal, ano. So humihina ang hakot ng bubog ng mga bote kasi mataas ang bakal, focus sila sa bakal eh. Pagka naman mababa ang bakal, focus naman sila sa bubog at saka sa bote, ano. Kaya pabor pa rin sa atin, ano. Ibig sabihin, palipat-lipat lang yan, no. Pagka mababa ang bakal, dumadagsa ang mga bubog at bote. Pagka naman mataas ang bakal, humihina ang mga bubog at bote. Kaya sa atin, walang epekto yan, ano. Karaniwan lang na nangyayari, ano. Matatandaan nyo nga nung mga ilang taon na ang nakakaraan, nung bumaba ang ekonomiya ng Amerika ay maraming naapektuhan nun. Nakaranas kami na bumalik sa 2 pisong bakal sa pamimili namin, ano. Magkano na lang sa delivery nun, no. Pero may nagbebenta pa rin. So sa lawak na ng ating karanasan ay hindi na bagong bagay ang pagbaba at pagtaas ng kalakal, ano. Dahil alam na natin kung paano ang gagawin sa ganyang mga sitwasyon. So yun lang muna mga kabubog, ano, sana nagkaroon kayo ng idea. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.